Dito nga ay susukatan na natin si Laia ng uniform. Kaso ayaw naman niya, ang nagustuhan niya lang ay ang P E uniform.
Alam
Alam na alam niyo na yan guys, na ayaw talaga ni Laia magsuot ng mga dress. Yo, what's up yo guys?
Yo,
Ayan na nga, i-enroll na natin ang ating baby Laia dito sa Santa Rafaela Maria School. Excited na nga kami dito ng Mami Lynn kung ano ba magiging resulta ng pag-assessment kay Laia. Alam naman kasi namin guys na sobrang mahihain ni Laia kapag ibang tao na. Pero yun nga, dito na masusubok ang galing ng mga teacher dito guys, ganon. O diba, napasubok pa sila. Dito nga ay tamang antay lang kami dahil meron pa daw ina-assess yung teacher. Tamang tingin-tingin nga lang sila dito guys ng mga school activities na pwede nang gawin ni Laia sa susunod. Si Laia na nga dito ang ina-asset at ayan, hinahanap ko siya kung saan bang kwarto siya nilagay. And yes guys, dito nga pala sa dulo at guys, papakita ko sa inyo kung anong ginagawa ng ating baby Laia. Konting pasilip nga lang dito guys at ayan, pwede naman sana tayo mag-video kaso ayoko lang talaga. Naririnig ko nga sila na tinatanong na si Laia ng mga shape, anong favorite mong song, anong kulay, mga ganang-ganang guys. Dito nga sa dulo pala at ayan, may playground at ayan si Baby Cat Cat dito lang naman tumambay. Buti na nga lang din talaga kamo na meron sila dito ng mga ganyan-ganyan at ang Baby Cat Cat ay naaaliw. After na nga nun guys, ayan, pinalabas na si Laia para siguro maglaro at itry ang playground. Dito nga guys, syempre ititry si Laia, kinakausap siya ng mga teacher kung baga susunod ba sa instruction, susunod ba sa kanila, yung mga ganyan, and makikinig ba, ganon. So yun guys, sino-observe si ating baby Laia. Nakakatuwa naman guys ang result dahil absorbent naman daw si Laia, marunong sumunod sa instruction dahil guys dun lang sa kuwang kulay-kulay lang daw talaga siya nalilito. Matututunan naman yan guys, konting panahon lang at mahalaga, ayan si Laia, masaya siya. At yun guys, nursery nga pala ang ating baby Laia, oh. three years old pa nga lang siya guys at ayan, grabe nga naman talaga. Sobrang proud kami kay baby Laia namin. Dumagdag pa nga sa saya namin ng Mami Lynn. Ayun guys, nag-aaral ng ating baby Laia and guys sa private school, yung mga ganyan. Yung tipong talagang ginagawa namin ng paraan lahat ng Mami Lynn para lang makapagbigay sa mga baby namin. Dito nga isusukatan ng school uniform ang ating baby Laia kaso tumakbo at ayan guys, gusto lang ang P E uniform. Susukatan nga lang para tignan kung kasya, kaso ba naman si Laia tinutulak-tulak lang yung uniform, ayaw niya nga daw kasi. Dito nga ay nakailang pilit na ako kay Laia kaso ayaw talaga niya. Tignan nyo guys, sinahawi-hawi lang ang uniform, oh. Dito nga ay nagtingin-tingin kami ng books ni Laia, yung mga gusto niya, yung mga favorite niyang books. And ayan, kinakausap-usap ko lang din siya dito, tinatanong-tanong ko kung anong mga kulay, kung anong uri ng tao yan, kung anong hayop yan, mga ganang-ganang guys. Siyempre guys, huwag natin iasa sa mga teacher, kailangan din talaga matuto muna sa tahanan, di ba? Pero dito nga ay nanggigil ako kay Baby Laia, kaya ayan kay Dorot ko na naman. After nga ni Laia kumuha ng mga books, at ayan ibabalik niya, hindi ko nga siya dito nautusan, pero guys, grabe nagkusa na siya. Grabe nga naman talaga guys, tuwang-tuwa na naman ako dito, kaya di ko natiis, ayan binidyo ko na naman. Wala lang guys, nagulat lang ako kay ating Baby Laia. Nagpalipas oras na nga lang kami dito nila Baby Laia at Katkat. Dito guys, sa labas nga rin pala ay may playground na ganito, puro Slide and mga padulasan. It's time to say goodbye na nga at ayan, bago umalis si ating baby Laia, in-hug niya muna si sister at yung kanyang teacher. Di ko nga lang din talaga naabutan at di ko na na-video si sister na hinag ni Laia kaso kaya na kasi ang nauna. Kaya guys, for the babay na sila dito oh. Gutom na gutom na nga kami dito guys at dumiretso muna kami sa U P Town at ayan, kumain kami dito sa may Rico's. Ito nga talaga yung favorite namin kainan na namamili ng family dito guys sa Rico's sa may U P Town. And then guys, sobrang dami nga talagang food at guys, thanks for the blessings talaga. Tara nga guys, kumain na tayo. After nga namin kumain, ayan, tapos na tayo. At ayan guys, magtitip ako dito guys ng five hundred. Para yan guys sa sasarap na pagkain at mga good service. After nga namin dun guys, at ayan, nagpailipas oras lang kami dito. Isang oras lang kami dito sa Kidzona. Advance gift lang namin dito kay Laia dahil very good nga talaga siya kanina sa school. Nung una nga lang talaga eh medyo nahihiya siya, sinusubo na naman yung daliri niya, gano'n. Pero yun nga, dahil hindi sumuko ang teacher at magaling talaga sila dun guys. Ayan, napaamo nila ang ating baby Laia. Best friend na nga daw sila. Dito nga tayo kay Katkat dahil nakakatuwa rin ang ating baby Katkat. Ah, grabe guys, nilalaro niya na yung mga ganyan-ganyan. Oh. Kung si Katkat nga ay gulay girl, dito naman si Laia ay doctor. Di tama ba naman nabubunutan si daddy ng ngipin guys? Ah, eh di sinakyan ko na lang, nilaro-laro ko na lang guys. Di ko nga talaga inakala na isusubo sa akin ni Laia guys ang ngipin ko talaga. Tumunog-tunog ba naman ang ating ngipin? Di ba, check upin pa tayo guys? Ah. So ayan guys, ito na siguro nagtatapos ang ating vlog. Bye!